narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon nga si Kuya Ruel ng live at syempre kasama niya ang dalaga na si Miss Rachel. Oh Mister Kupido, ako na may tulungan mo Ikaw nga ba si right? Ikaw nga ba love my life? Bakit Nakain nga noon si Kuya Ruel and Miss Rachel Nung naisipan ni Kuya Ruel na mag -life. Kaya naman naglive na si Kuya Ruel habang kumakain sila. shout out din ni Kuya Ruel ang mga fans nila na gustong-gustong shout out sa live nila. Kaharap niya naman doon si Miss Rachel na kumakain din. Oh my angel, angel baby, yeah. Kasi Mr. Right, ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang tutuhanin lahat mo? Napag-usapan din ni Kuya Ruel and Miss Rachel na madami daw ang tao ang nagsasabi na medyo tumataba na daw si Miss Rachel. Kaya naman sabi ni Miss Rachel ay Uh, simula daw ngayon ay medyo iniingatan niya na din ang pagkain na kanyang kinakain. Medyo nagda-diet na nga daw siya sapagkat talagang nung pupunta sila ng Davao ay puro kain daw sila sapagkat napakadaming pagkain daw doon at napakamaasikaso ng pamilya ni Kuya Ruel. Kaya ngayon daw ay nagsimula na din siya mag Tubig na nga lang daw minsan ang kanyang iniinom kahit medyo nagugutom na siya. Nang sa ganon ay makontrol niya ang kanyang sarili. Oh my angel, angel. nabanggitin ni Miss Rachel na puro prutas na din daw siya ngayon. Ang paborito niya nga daw na prutas ay grapes. Natawa naman si Quiruel sapagkat parang ginagaya lang daw siya ni Miss Rachel sapagkat yun din ang paborito niyang prutas. Itinanggi naman ito ni Miss Rachel. Grabe at nagkukulitan na talaga ang dalawa at hindi na sila ng ilang sa isa't isa. Pagkatapos naman ito ay patuloy pa rin ang kulita nila. Sabi naman ni Kuya ay nais niya nga daw na ang palaging ulam ay manok. Sabi naman daw ni Miss Rachel ay masama naman daw ang palaging nagmamanok. Dapat daw ay mas ang gulay pati na rin mga protas. Oh my angel, angel baby. Mr. Cupido Ako na may tulungan mo Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Love of my life. Pagkatapos sa malito ay may nag-message din kay Kuya Ruel and Miss Rachel sa live na gusto daw nila na magbagrate si Miss Rachel and Kuya Ruel. Kaya naman pinag din ito ng dalawa. Habang nag sila ay patuloy pa rin ang kanilang pag shoutout sa mga supporters at mga fans nila na nasa live. Tuloy-tuloy pa rin ang pasasalamat ni Miss Rachel and Kuya Rowell sa walang sawang suporta ng kanilang mga fans at subscribers sa kanila. Kaya naman tumutuwa din si Miss Rachel and Kuya Rowell dahil hanggang ngayon, ay nadarama nila na sobrang dami pa rin mga fans ang sumusuporta at hindi sila iniiwan. Oh, my angel, angel baby, angel. Mr. Kubido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love Sayo, sayo. <laughs> lumalaki. Lumalaki <laughs> Nag yung pisngi. Nag-bloated na. Lahat. Malaki. Okay lang yan. Mm. Di ba? Mukhang same Kaya, din tayo. Tubig na lang po tayo. Oh, tubig tayo. Di ba same din tayo noon ga, di ba? Uh, wala din kami kinakain, ganyan. Mga ganito, talagang sobrang saya namin makadikim ng manok noon, ganyan. Kaya diba, habang ngayon, afford pa natin. Pa-afford na natin. So, dapat bilhin natin. Masamang puro manok. Hindi man manok puro ka. Hindi man Pura puro, ka kain na manok. Di ba may mga ibang ulam din? Ah, mas nabuti. Gulay, eh. ganun. Oo, oh, gulay. Nag-chapsoy tayo minsan, di ba? Hindi mo kinakain yung chapsoy na in-order ko. Uy, gal. Kumakain naman ako ng chapsoy. Hindi ko nalala. Kasi di ka naman kumain nun. Uy, ano yan? Only ano rice yan. Dalawang rice pa po kay Rachel Go! No! napapansin <laughs> ka naman alam mo mong sa bahay ang kinakain ko lang tub kinakain ko lang tubig <laughs> <laughs> iniinom niya rice <laughs> nga pa ikaw naman lang ayun po kain po tayo ng prutas ang paborito po ang paborito ko po, po ng prutas ayun po kaya kaya ka naman. Oh, Ves. Oo. Oh, yung kururuan, Yun naman po siya sa sabi. Gaya-gaya daw po ako. Hindi lang po ako gaya-gaya. Hmm, gaya. makapapal. Ah, hmm, gaya-gaya siya o. Oh. Kapag mm. may naririnig ano ba? po kayo nagangutab, nagakambing, <laughs> si Rowell lang po yun. Anong ngutab? Nguya. Ah, yun. May pangutab-ngutab pa yun. Dito po kasi ako mas komportable sa jacket ko. Sorry po. Bye. No, Ruiz. Ruiz, sabi ko, po, Haha, ha, wag kang ganyan pag, kapag kumain do, malakas mo hindi magandang pakinggan. Hindi, sound effect lang yun. Kapag kamundo, di man Ganyan baga wow, ako. Baga, murag kambing <laughs> Murag kambeng daw. Ganyan baga ako magkain, no? Wala talagang ano. Uh, murag kambeng. May mga iba kasi dito ang kasama na. No? Murag kambeng. Sige na, sabi po nila. Kuya Regan, shout out po. Pagbalik po ninyo, ipapasyal po natin si Razel sa SM. Opo. Yun po ang kanyang simple request po. At ano po uh, nagsulat po siya sa kanyang blackboard ay whiteboard, whiteboard. Oo, nagsulat siya para mabasa namin and ayun, nakakabilib lang kasi nga yung ginagamit niya sa pagsusulat is yung kanyang paa so ayan uh, Royal Malag Collab ko ni Rachel Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig. At talaga naman napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Bye!